Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero, itong malambot na Belgium bread. Luto lang ito sa kaldero pero parang luto din ng oven. Sa mga kabakers natin na wala pang oven, panoorin ito mga kabakers, napakadaling gawin lang. Sa 1/4 kilo recipe, busog na po kayo mga kabakers. Ito yung mga ingredients: 1 and 3/4 cup first class flour or 1/4 kilo, 2 tablespoon sugar, 1/2 teaspoon salt, 1 teaspoon instant dry yeast, 1 tablespoon powdered milk, isang pirasong itlog, 1/2 cup water, kunting yellow food coloring. Haluin lang. Maglagay lang din ako ng 1/8 cup margarine. Haluin lang mga kabikir. 5 minutes ko itong mix. Pagkatapos kong ma-mix, nilagay ko sa bowl. Pinapaalsa ko ng isang oras. Ito, cut lang natin mga kabikir, isang oras na. Palabasin lang ang hangin bago putulin. Ang putol ko, 50 grams. Pagkatapos ko nga maputol, binilog ko mga kabikir. Pagkatapos kong mabilog, saka ko iniroll. Ang pag-roll, ganito lang mga kabikir, oh, napakadali lang. Ganito lang, oh. Parang nag-roll ng Spanish bread. Pagkatapos ilagay natin sa ating lagayan, pinapaalsa ko ng isang oras bago ko naman niluto. Sa pagluto natin, parang magluto lang din ng bibingka. Pahiran ng itlog bago natin isalang. Katamtamang apoy lang ito mga kabikir ha. Pero sa taas, kunting apoy lang kasi madaling masunog lang ito mga kabikir at madaling maluto lang din. 5 to 10 minutes, maluto na ito. Ito mga kabikir, oh, 8 minutes, naluto na. Ito na mga kabikir, ang finished product ng ating masarap at malambot na Belgium bread. Masarap ito pang merienda mga kabikir. Sa mga walang oven, subukan ito mga kabikir. Sundin nyo lang ang paraan ko sa pagluto at maglagay lang din ako ng recipe nito sa comment section at sa title mga kabikir para kopyahin nyo lang ang recipe kung gusto nyo gumawa. Mga kabikir, sana nagustuhan nyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong simpleng Belgium bread. Malambot ito mga kabikir. Masarap ito ipare sa kape. Mga kabikir, abangan nyo pa ang iba ko pang mga recipe. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa negosyo. Pwede rin nating magamit sa pangmerinda mga kabikir. Mga recipe na pwede nating lutuin sa oven, sa kawali at sa kaldero. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, like and comment, mga followers, mga viewers, at sa lahat ng nakapanood sa mga video ko. God bless sa ating lahat mga kabikir.